Dami water lily maliliit.
Hoy! Yung dapat isabon, doon mo nilagay, oh.
Tangina yan.
Tapos abangan mo na lang.
Wala, itlog.
<laughs> Tama yung itlog yan.
<laughs>
Hindi ba naman?
Yan lakas ng usok ah.
Lakas po ng usok. Mamaya may bumbero na dyan.
Tama.
Ligo na, Chi. Ang daming water lolong.
Tayo doon. Tayo doon.
An, ikutan natin.
Ako sa inyo, gano'n, magsusunod yung pala dasos, hindi na tayo pumunta eh.
Bakit?
Sa West Blue.
Bawal nga dun eh. At saka nandito nga yung Tansuki, kawawa sa'yo.
Wala sa buhay mo.
Tanga, vlog mo yung mga bata, Chi. Hintayin lang natin matapos yan. Naligo na si Jomar. Yan po, si Jomar, natae. <laughs> Yan guys, oh. Lalim guys. Ay siya, oh, si lalim no.
Lalim?
Lalim no. Ya, ano. Ganyan kalalim yan guys, di maabot. Ah, ganyan kalalim yan. Nililigo pa mga balog ng bata doon eh, no. Puta, kita yung puwit ha. Ano yun?
Kailangan mo ba? Lalim.
Gago, Chi, mababasa itong damit mo, Chi.
Kaya mo? Hindi, shirt mo.
Kaya nga, eh, ba't dapat, dapat di mo nilagay dyan?
Dito ko to.
Pahinga lang konti, sabay ligo. Ye, ligo, toy!
Lumot! Lumot! Lumot na yan.
Jomar. Ah, bisa.
Taka ka, gago ka, toy.
Ah, gago mo ba to?
Bato yan.
Akala mo natambling talaga ka.
Malalim sa kato mo, lalim.
Viral ka dyan. Viral ka dyan, sabog yung ulo mo. <laughs>
Kaya lalim niya, no? Bawo lang.
Ay, meron ba? Ang lalim naman dito, oh. Oh. Sila na.
Yung isa, hindi na pasada. Yan, kaya nagbubo.
Saan?
Bumbo.
Meron?
Bago, basta. Di ba sa butas? Ah. Dati ka ulit, yo.
Malalim nga yan. Doon nga dati yan eh. Yung kabila, malalim din yan dyan eh.
Wala, babaw yan.
Mababaw na.
Babaw naman talaga yun.
Gago, yun ang pinakamalalim. Noong nakaraan.
Yung pinaka, pinaka.
Ito pinakamalalim dati.
Dito talaga malalim, babaw yan.
Hindi dati kasi bagsakan ng tubig to dito eh. Malalim to eh. Wala na nga, mababaw na. Di kaya ng dati.
Malalim.
Naligo na kami dito eh. Kasama mga kamag-anak ko, dito kami nagpicnic eh. Diyan oh. Mga kami ng mga talbos dyan oh, ayun ng mga talbos. Diyan kami nagkain ng dati oh. Ng pagkain na hindi burat. Again, lakas.
Tao.
Yung po isa namin kasama oh.
Baka talon niya sa isa.
Naglalaba. Tara, Che, bibidyoan kita, Che. Bibidyoan kita. Malinis yung tubig na yan, pwede niyong inumin. Talon ka na, Che. iPhone yan, boy. Legit yan.
Uy, akin yung sinilis ko. Tinago na naman.
Malalim yan. Baka may show ko dyan.
Sana yung cellphone, uy.
Mapasikat yung cellphone.
Sinilas ko.
Gong!
Garo.
Hala, gagi, labas yung burat. Ano yan? Grabe ka naman.
Gago na, naka-zoom sa'yo.
Live pa naman to.
Naka-zoom.
Kita yung burat mo, mag-short ka.
Oo nga.
Oh, patay.
Ano tsinelas mo? Makulong yun.
Uwi na kayo? Talon.
Lakas na lang pala si Mami J.
Ba't nalakas? Kung ano, puta kina, parang nabaha ata.
Ha?
Parang nabaha. Baka nagpakawala ng dam sa taas. O yun o, tumalon na oh. Sayang, di nakikita. Paisa oh.
Talon boy! Wala na, inanod na yun. Ayun yung falls. May namatay na dito eh. Di na lumutang. May butas kasi yan sa loob. Parang may kuweba. May namatay na dito. Ilang, marami, marami, marami na ding namatay. Eh, uwian na sila. Nahiya sila eh. Dumating kasi kami. Uwian na tuloy sila. Uwian na. Saan? Oo nga. Mamaya na pag wala na sila.
No! Ano ba kayo, Len?
Nga, malalim ngayon dyan.
Dali niyo na yun. Kaya kami nauna-unahin. Ang ina, chinas ko! Salap! Yan! Yan! Wait lang! Yan! Wait lang! Sila sasabay! Wait lang! Nakabasta sa bike.
Di pa babalik na rin sa'yo?
Hindi pa.
Si Charles nagaganyan po, sabi ko naman.
Eh, bigyan ko kami, ah. Tatalon daw kami.
Mamaya.
No, diyan ka lang.
Gagi daw ako tatalon dun. Puta na, ang hirap ng akyatan. Ang hirap, mamatay ka dun. May namatay na pa naman dyan. Tabi-tabi po. Kung ano mang engkantong nakatira dito. Sana po huwag niyo akong pansinin. Ako'y manguwalan po ng kahoy. Na aking pong babaliktad. Uy, bulok na. Galing, tinan niyo, tabi-tabi po. Lagusan siya oh. Diyan ata tinago yung Yamashita Treasure. Sa malaking bato na to. Tabi-tabi po ulit. Tabi-tabi po.